Kung isa ka sa mga nakaranas na unstable idling at nagkakaroon ka ng check engine, well, i-check mo ang linyang ito, katulad ng gagawin ko. Pansinin nyo ang ISC ito, kahit i-on na natin ang susi ay deadma pa rin siya, hindi talaga siya gumagalaw. Kadalasan sa gantong modelo na may gantong issue ay ang red wire papuntang ECU ay konektado sa ISC niya. Minsan, konektado rin ito sa iyong speedometer cable. Yung tipo bang nagsisiro ang speedometer mo kahit tumatakbo ka na, ang linyang pula na ito ang i-check nyo. Possible kasi na nag-umido o may corrosion. Parang ganto, nung palitan natin, eto na, pakita ko sa inyo ang itsura ng wire na pula. Ayan o, may umido na talaga siya, kaya ang ginawa natin, pinutol na natin at may kalutungan na rin ang wire na ito. Magkakaroon na siya ng stable na idling dahil gumagana na ang kanyang ISC. Tingnan nyo, ayan o, nag-o-on na ang kanyang ISC, so ibig sabihin niyan, goods na ito. Ayan. Alright ba tayo dyan? Alright. Kakaiba naman ang issue ng isang SkyDrive na ito. Kapag binubunot yung socket mula sa baterya ay nagkakaroon na siya ng spark sa kanyang ignition coil. Magmamigrate talaga ang bangs mo papunta sa gilid ng tenga mo. Ang nangyari kasi dito, baliktad ng naisalpak ang kanyang pulser, imbis na nasa loob yan, naipwesto sa labas. Hindi mabasa ng pulser na ang iyong magneto ay umiikot na ng 360, kung kaya't walang spark. Ilapit mo ng bahagya, huwag kang matakot, hanggang kili-kili lang ang kuryente niyan. O ayan, may spark na. <laughs> Natakot talaga. Meron naman dito isang PCX inyong pakinggan. Ang tunog naman nito ay tila ba palakang bukid na tuwang-tuwa dahil bumuhos na ang ulan. Well, hanapin natin kung saan nagmumula, baklasin muna natin ang kanyang CVT side. Heto at atin ang pakinggan. At ayan na nga siya, nagtutunog palaka. Panigurado magbabasag ka ng iyong alikansya. Well, sure bull naman ako repa pag tumahimik to. Dinig na dinig mo na ang ingay ng bunganga ng misis mo. Isang Aerox naman na tila ba'y nabubulunan at nawawala ng lakas, eto ang dahilan. Nawawala ang kuryente niya. Double check nyo lamang ang inyong ignition coil. Meron dalawang socket dyan. Possible kasi na madumi na yan o di kaya maluwag lang. Well, sikipan nyo lamang dahil yan lang ang dahilan kung bakit nawawala ang kuryente niya. Ay hindi pala, isa pala yan sa mga dahilan. Testing na nga tayo at ayan na nga, tumatalo na ang kuryente. Abot hanggang kilikili. Solai 115 na nakamami return ang wiring. Ang problema naman nito ay bumubukas ang kanyang flap kahit saan mo pihitin, patulak man o pahatak.
Para mas malinaw, ipakita ko sa inyo. Tingnan nyo, hinahatak natin ang silinyador at bubukas ang kanyang flap. Samantala, kapag pinihit naman natin to pakabila, yan, isagad lamang natin, ayan, patulak naman ito. Tingnan nyo, bubukas pa rin ang kanyang flap. Kapag ganito ang silinyador mo, hahalik talaga ang nguso mo sa jeep na nagbaba ng pasahero. Nakahubad na ito ng dalhin sa ating laboratorio. Well, nakamami return din ang kanyang wiring. Ito ay nirepair na nila at syempre, papalitan natin ang kanyang accelerator cable. Palitan natin ito ng accelerator cable dahil single accelerator cable ang kanilang ikinabit. Pansamantala lang siguro yon kung kaya't dinala na nila dito dahil papalitan na natin to ng dalawahan yung may return.